Hey guys, welcome to my channel. Hello po, kamusta? Lalo sa aking mga supporter. Ayan, sa mga nakasubscribe at saka hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Wala naman po babayaran, so subscribe niyo lang po ako. Ayan, share ko naman sa inyo ngayon yung mga uniform dito sa America at karaniwang uniform dito. Ayan, ito po ay binili namin sa anak ko kasi malapit na naman magpasukan. Ayan, share ko sa inyo kung ano itsura ng mga binibili namin para sa anak ko na mag-aaral siya. Siya ay third grade na si Kike. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung namin pinamili para sa school supply, eh, para sa kanyang school na kailangan. Ayan, yung school supply nire-ready na. Ayan po yung uniform dito sa America. Ayan. Navy blue. Ayan yung shoes. Tsaka uniform. Ayan, navy blue para sa kanyang school. Tapos, meron siyang black. Ayan po ang mga uniform dito sa America. Tapos, ito, oh, ayan. Mga nabibili ko sa anak ko. Ayan. Tapos, ito ay, yan o. Dami niyang bago kasi every time gusto ng asawa ko bago ang gamit ng anak ko. Ayan. Ito po yung karaniwang uniform dito sa Amerika. Ayan po ang uniform. Ang ganda, di ba? Ito ang uniform namin sa school. Ayan. Puro ganyan. May color. Ayan. White. Kaya marami akong naipon na mga damit na ganyan para sa bata. Ayan. Ayan, ibibigay ko naman din yung iba sa aking follower at subscriber. Ayan, mag-share tayo. Ito yung nabili namin. Ayan, ang ganda ng mga uniform ni Kike. Ito pa. Yan, uniform sa America. Ganyan ang uniform, dear. Ayan, binili namin. Dami binili na naman ni Rick. Ayan, ganito po siya. Ang uniform sa America. Okay? Oh my, yeah. Bye-bye. Share. Ayan yung uniform. Okay, ganyan po yung karaniwang uniform. Binili namin ng shoes, binili namin ng lunchbox every year. Ganyan ang ginagawa dito sa Amerika. Pero short lang ang uniform. At polo shirt, okay? Thank you po. Na-share ko lang. Bye-bye.